Kapoy kay na si vlog mga idol nga walay income. Munang muundang na lang siguro ko.
Oh no!
Ah, nako i-open nyo mga idol, no? I-open ako ninyo mga idol. Paminaw mo mayo. Paminaw mo mayo mga idol. Nako i-open niyo mga idol, no? Kanang karon mga idol. Ah, nako ikuha ninyo nga murag muundang na lang siguro kog vlog mga idol. Oh, muundang kog vlog. Kay one year na one year na kapin mga idol, no? One year kapin na mga idol nag-vlog ta nga nga walay walay tarong income mga idol, no? One year na kapin wala tay tarong income sa Facebook, sa page nato, sa akong channel. So muundang na lang siguro ko kay magyapoy may pulos. Pagka way pulos mga idol, eh sige tag upload video nya wala mo gyapoy mo gyapoy kuan ang akong kuan. Walay walay ray kuan ko pag paningkamot ba sa katug kapin ko paningkamot og vlog, wa gyoy wa gyud asinso mga idol. Una nga muundang lang siguro ko aning pagba-vlog kay wa na eh, way lami, wa nay lami mga idol, no? Wa nay nami nya gagmay kay mga income mga idol. Say wala. So sa kabulan wala, wala gyud income mga idol. Kapoy kay na si vlog mga idol nga walay income. Munang muundang lang siguro ko sa pagba-vlog.
Oh no!
Saon lang ni. Daghan na kay kog mga utang mga idol. Kamo sige panugod og vlog mga undang und, um, sugod mo vlog mga idol. Kamo na nagsugod og vlog, undang pud mo eh. Ayan mo sige vlog. Ako ako oh, one year and one half ko ga-vlog. Ah, mahapit na usa ka tuig ug tunga nag ko nag-vlog mga idol, pero wa gyud ko income mga idol. Wala, muundang lang siguro ko ani. Mo basta muundang lang, undang lang ko idol eh. Kapoy naman. Kapoy na kayo mga idol.
Oh no!
It's a prank. Ako muundang los-los. Di ko muundang ko eh. Ah, prank pa to mga idol, di ko muundang. Gisugdan na nako, humnon lang nako ni. Gisugdan naman ako ni vlog, humnon lang nako ni. Oh, budlay ko muundang. De. Taas kayo nagpasensya do. Bahala mo diya. Hmm.